In this video, tuturuan ko po kayo kung paano i-compute kung ilan yung empleyado sa loob ng company. As manggagawa kasi dito sa South Korea, kailangan malaman ninyo kung gaano ba kalaki yung company ninyo. Kasi sa mga hindi pa po nakakaalam, dito sa South Korea, dalawa po yung klase ng company. Isang maliit na company at isang malaking company. Yung dalawa po na yan, kailangan malaman po ninyo kung saan po kayo nakakategorize. Kasi may mga benefits ang malalaking company na wala yung maliliit na company. So una muna, kailangan malaman ninyo kung ilan yung empleyado ng company. So paano nyo po ba sila bibilangin? Ituturo ko po yan dito sa video na ito. Actually, sa pag-compute ko ilan ang or sa pagbilang ng empleyado sa loob ng company, medyo komplikado po siya. Actually, may mga rules po ang labor kung paano mo ika-categorize na kasama siya sa bilang o hindi. Pero in this video, hindi po ako specialized sa ganon, pero meron po akong konting idea. So, yun po yung isi-share ko lamang po sa inyo. Pero syempre, as your part, uh, kailangan nyo din pong alamin kung tama ba yung bilang natin o hindi. So, inuulit ko po in this video, isi-share ko lamang po kung alin po yung alam ko based sa na-experience ko po sa pagtatrabaho sa migrant. Depende kasi sa laki ng company, yung mga benefits na nakukuha po ng isang manggagawa dito sa South Korea. Anyway, let's move on kung paano po siya computed. Magbibigay po tayo ng halimbawa. Ang company po natin is A B C Company. Sa A B C Company, nandyan si Sajangnim. Pagkatapos, sa opisina ni Sajangnim, nandyan si Samonim, sila yung nagtatrabaho sa, uh, sa loob ng company. Sa factory ni Sajangnim, meron po siyang manggagawa na dalawang Korean national. Pagkatapos, isang E P S or yung E nine visa, isang F six visa or sila yung may working permit na asawa ng mga Korean. Korean. Pagkatapos, meron din pong F one visa isa. Yung F one visa po, wala po siyang working visa. So, hindi po sila allowed na magtrabaho sa South Korea dahil invite po sila ng Korean national para mag-alaga ng bata. Pagkatapos, sa A B C Company, meron din po silang dalawang T N T. Every Saturday, merong alba ang company. Merong alba si Sajangnim na dalawang Korean national. Kaya lang, yung alba ni Sajangnim, every Saturday lang po siya nagtatrabaho sa company, five hours lang. Inote ko po, five hours lang yung pasok niya, hindi po siya eight hours. Tapos, on call po siya. Minsan, gagaw, minsan pinapatawag siya every Saturday, minsan wala po. So, depende kung may gawa or hindi. Yan po yung alba na dalawa. So, ngayon, question, ilan ang empleyado ni Sajangnim?
Ang A B C company ba ay kinakategorize na malaking company or maliit na company? So, yan po yung sasagutin na natin. Ang number one rule sa pagbilang ng empleyado ng isang company, hindi kasama yung relatives ni Sajangnim na kasama niya sa isang bahay. So, ibig sabihin sa halimbawa na sinabi ko, hindi kasama sa bilang si Sajangnim tsaka si Samonim dahil relative sila at magkasama sila sa isang bahay. So, hindi po siya kasama. Pagkatapos, hindi din po kasama yung Alba kasi uh, hindi po regular yung pasok niya. On call lang siya, tapos five hours lang ang pasok niya. Sabado. Pero on call lang, minsan wala o hindi. So, ibig sabihin, yung apat na sinabi ko na empleyado ni Sajangnim, hindi po siya counted. Inuulit ko, si Sajangnim, si Samonim, saka yung dalawang Alba, hindi po sila counted sa pagbilang. Sa palagay ninyo, uh, nabilang niyo po ba ilan yung, yung ilan yung empleyado ng company? I-comment nyo naman po sa baba kung ilan yung bilang ninyo. So, ilan po ang empleyado ng company? Dun sa halimbawa na sinabi ko, uh, marami siguro nagsasabi sa inyo na hindi kasama sa bilang ang T N T kasi T N T sila. Tapos, hindi din kasama ang F one visa dahil wala silang working uh, visa. Pero, mayroon din magsasabi na hindi talaga kasama ang T N T, pero kasama ang F one kasi mayroon naman silang visa to stay in Korea. Actually, ang empleyado ni Sajangnim ay pito. Yung T N T na dalawa, tsaka yung F one visa na walang working visa, kasama po sila sa bilang as sa labor law. Labor law po kasi yung susundin natin. Sa labor law, it doesn't matter kung ano yung visa mo, yung visa status mo. Basta as long as nagtatrabaho ka dito sa South Korea, considered na empleyado ka. So bilangin po natin yung empleyado ni Sajangnim. Dalawang Korean national, isang E P S worker, yung E nine visa, isang F six visa, o yung married visa, yung visa na kasal sa Korean, yung F one visa, yung F one visa, wala silang working visa, pero meron silang visa to stay in Korea. Tapos, dalawang T N T. So, ganyan po yung bilang. So, ibig sabihin, itong company na to, itong A B C company na to, kinukonsidera po siya na malaking company. So, makuku- lahat ng empleyado dito sa loob ng company, makukuha po niya lahat ng benefits para sa malalaking company. So, sana clear po sa atin kung paano bilangin. Pero, syempre, yung pitong empleyado na sinabi ko, same po yung pasok nila ha. Ibig sabihin, pumapasok sila ng same time araw-araw. So, iba pong usapan kung may pang-umaga, may panggabi. So, sana clear po yan sa atin. At uh, inuulit ko, ito lamang po yung alam ko. So, may mga additional pa na rules sa pag-compute ko ilan yung empleyado. Yung shinare ko sa inyo is yun yung pinaka-basic.
So, kung may alam pa kayong rules kung paano bilangin yung empleyado sa loob ng company, i-share nyo naman po sa amin dito sa comment box. At saka nga po pala, kung nagustuhan ninyo yung video natin today, pakiclick naman po yung heart. <laughs> Salamat po. Annyeong!